Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ang pelikulang ito ay nagkukwento sa isang retiradong boksingero na sumusubok na tumulong sa isang bagong estudyanteng tina-target ng mga bully. Habang natututong magboxing at harapin ang mga paghihirap sa training, dapat matuto ang batang boksingero na malampasan ang kanyang magulong nakaraan. Magagawa ba niyang maging pinakamahusay na boksingero sa kanyang paaralan? Alamin natin sa Knockout. Nagsisimula ang pelikulang ito sa pamamagitan ng pagpapakita sa isang binata na nagngangalang Matthew, na bagong lipat sa isang bagong lugar. Sa umagang iyon, si Matthew ay sinamahan ng kanyang ina, na si Christine, sa kanyang bagong paaralan kung saan nakilala niya ang isang binata na nagngangalang Nick. Pagkatapos ng klase, nang nag-iimpake si Matthew ng mga gamit sa kwarto, lumapit sa kanya ang kanyang stepfather na si Jacob. Nagtanong si Jacob tungkol sa poster ng isang boksingero na ipinakita ni Matthew. Sa kanya sinabi kay Jacob na lolo niya iyon noong lumalaban pa siya sa boxing. Matapos magretiro bilang isang boksingero, nagtatrabaho na siya ngayon bilang isang referee. Kinabukasan sa paaralan, nakatagpo ni Nick si Matthew kasama ang isang batang babae na nagngangalang Ruby. Pagkatapos ay inanyayahan ni Nick at Ruby si Matthew na sumali sa kanilang grupo kung saan sinubukan ng dalawa na kumbinsihin siya na ang kanilang grupo ay ang pinaka-cool na grupo sa paaralan. Gayunpaman, binigyan ni Nick ng mga kondisyon si Matthew bago sumali. Hiniling niya sa kanya na akitin ng isang cheerleading na babae na nagngangalang Teresa. Kahit medyo awkward, naglakas loob si Matthew na kumustahin si Teresa. Ngunit pagkatapos, ang kasintahan ni Teresa, si Hector, ay dumating na galit at itinulak siya sa sahig. Nang gabing iyon, habang nagbabasa ng libro sa kanyang silid, lumapit si Jacob kay Matthew at binigyan siya ng libro tungkol sa paglalakbay sa buhay ng isang maalamat na boksingero, na si Muhammad Ali. Tuwang-tuwa si Matthew sa ibinigay na libro kaya dinala niya ito sa paaralan. Ngunit pagkatapos, pinigilan ni Hector at ng kanyang mga kaibigan si Matthew at binuhusan ng inumin ang libro. Nang saktan na sana ni Hector si Matthew, isang janitor na nagngangalang Barnes ang nakialam. Pagkaalis ni Hector at ng kanyang mga kaibigan, iminungkahi ni Barnes, na nakakita sa aklat tungkol kay Muhammad Ali na dala ni Matthew, na mag-enroll siya ng klase sa boxing sa paaralan. Habang tinitingnan ang schedule ng klase sa boxing, muling binisita si Matthew ni Hector at ng kanyang mga kaibigan na balak siyang e-bully dahil kanina ay pinigilan siya ni Barnes. Gayunpaman, dumating si Nick upang tulungan si Matthew, hanggang sa wakas ay sumiklab ang away ni Nick at Matthew laban kay Hector at sa kanyang mga kaibigan. Pagdating sa bahay, pinakiusapan ni Matthew ang kanyang ina na pumirma sa isang liham ng pahintulot upang makapag-aral siya ng boxing sa paaralan. Ngunit tumanggi si Christine, nag-aalala na ang kanyang anak ay hindi kailanman nag-aral ng martial arts at ayaw siyang masaktan.
Gayunpaman, ginaya ni Matthew ang pirma ng kanyang ina para makapag-aral siya ng boxing. Kinabukasan, dumalo si Matthew sa isang klase sa boxing sa gym ng paaralan, kung saan ang klase ay tinuturuan ng isang dating propesyonal na boksingero na nagngangalang Harvard. Inihayag ni Harvard sa kanyang mga estudyante na magkakaroon ng boxing fight sa pagitan ng mga paaralan bawat taon at bawat paaralan ay magpapadala ng dalawang estudyante bilang mga kinatawan. Dalawang estudyante daw ang napili niya, sina Joe at Hector. Alam na si Hector ay pumapasok din ng klase sa boxing, agad na nawalan ng pag-asa si Matthew at balak niyang kanselahin ang kanyang intensyon na magsanay ng boxing. Ngunit nagawa ni Barnes na kumbinsihin siya na harapin si Hector ng buong tapang. Ipinatawag ni Harvard sina Matthew at Hector para maglaban sa ring sa unang laban sa pagsasanay. Dahil dati ay sinadya ni Hector na e-bully si Matthew, hindi niya sinayang ang pagkakataong talunin siya sa ring. Nang pumipito si Harvard para ihinto ang laban, sinuntok ni Matthew si Hector at nag-away ang dalawa, na nagresulta sa pagpapatalsak kay Matthew sa boxing class dahil sa paglabag sa rules. Pagkauwi ng lahat, si Matthew ay nilapitan ni Barnes na sinubukang pasayahin siya. Pagkatapos ay isiniwalat ni Barnes kay Matthew na siya ay isang dating propesyonal na boksingero na medyo sikat. Ngunit ang kanyang katanyagan ay nagpabagsak sa kanya mula sa tugatog ng tagumpay dahil naging napakayabang niya at palaging minamaliit ang mga tao. Pagkatapos ay ipinakita sa kanya ni Barnes ang tropeo na napanalunan niya sa kampyonato sa boxing. Ito ang nagudyok kay Matthew na maging isang boksingero. Nang makita ang sinseridad ni Matthew, tinuruan ni Barnes si Matthew ng ilang mga diskarte sa pagsuntok sa boxing at pinahiram pa siya ng kanyang boxing gloves. Pagkatapos ay ipinagpatuloy ni Matthew ang pisikal na pagsasanay pagkatapos ng paaralan, kung saan ipinahayag niya kay Barnes na ang kanyang lolo ay dating propesyonal na boksingero. Sa hindi inaasahan, medyo pamilyar si Barnes sa figure ng lolo ni Matthew bilang kapwa-atleta sa boxing. Pagkatapos ay nakiusap si Matthew kay Barnes na patuloy siyang sanayin upang maging isang mahusay na boksingero tulad ng kanyang lolo. Sumang-ayon si Barnes ngunit hiniling sa kanya na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa paaralan upang manatiling maganda ang kanyang mga marka sa akademiko. Pumayag naman si Matthew. Sa maikling kwento, sinimulan ni Matthew ang kanyang pagsasanay kasama si Barnes. Una, kailangan niyang magsimulang mag-ehersisyo araw-araw, pagkatapos ay magsanay ng iba't ibang mga diskarte sa pagsuntok kay Barnes. Isang araw, lumapit si Hector kay Matthew at sinabing binigyan siya ni Harvard ng isa pang pagkakataon na pumasok ng klase sa boxing. Noong una ay ayaw ni Matthew dahil nag-training siya kasama si Barnes, ngunit patuloy siyang pinapatatag ni Hector hanggang sa tuluyang pumayag na pumasok sa boxing class pagkatapos ng klase. Gayunpaman, pagdating sa boxing class, nakita lamang ni Matthew ang kinaroroonan ni Hector at ng kanyang mga kaibigan, at hindi niya nakita si Harvard sa loob.
Sinabi ni Joe na malapit nang dumating si Harward at hiniling sa kanya na pumasok sa ring at labanan si Hector. Ang lahat pala ay plano ni Hector kung saan gusto lang niyang talunin si Matthew sa ring. Hindi nagtagal, dumating si Barnes at sinubukang tulungan si Matthew. Nang malapit nang bugbugin ni Barnes si Hector, lumitaw si Harward at sinabihan silang lahat na umalis doon. Pagkatapos ng insidente, si Harward, na hindi nagustuhan ang presensya ni Barnes sa kanyang klase, pagkatapos ay pumunta sa lalaki at hiniling sa kanya na huwag manghimasok sa kanyang teritoryo. Pinapaboran ni Harward si Hector, ang pinakamahusay na mag-aaral sa kanyang klase sa boxing, at kinukutya si Matthew bilang isang mahinang estudyante. Nang marinig ito, nagalit si Barnes at hiniling kay Harward na hayaang maglaban muli ng patas sina Matthew at Hector. Si Harward, na may kumpiyansa na inakala na si Hector ay mananalo, pagkatapos ay tinanggap ang hamon. Nilapitan ni Barnes si Matthew sa library at sinabing lalabanan niya ulit si Hector sa isang boxing tournament. Laking gulat din ni Matthew sa narinig dahil ayaw niyang may kinalaman kay Hector na madalas naghahanap ng pagkakataon para e-bully siya. Ngunit patuloy na tinitiyak ni Barnes sa kanya ang isang serye ng mga motivational quotes na napatunayang nakatulong sa kanya na makabangon muli noong siya ay nasa isang pagbagsak. Matapos makinig sa payo ni Barnes, naging motibasyon ni Matthew na bumangon at talunin si Hector, at higit sa lahat, madaig ang kanyang mga takot. Pagkatapos ay nag-practice muli si Matthew ng boxing ng mas masigla at masigasig sa mga sumunod na araw, lalo na noong sinabi ni Barnes na magsasanay sila sa isang boxing gym na pag-aari ng kanyang mga kakilala. Ngunit bago iyon, sinabi ni Barnes kay Matthew na humingi ng permiso sa kanyang mga magulang bago pumasok sa boxing championship sa pamamagitan ng pagpirma ng consent letter. Ginaya ni Matthew ang pirma ng kanyang ina dahil hindi siya pinayagan ng kanyang ina na pumasok ng klase sa boxing. Matapos sumailalim sa pagsasanay sa boxing gym sa loob ng ilang oras, mas natuwa si Matthew, lalo na matapos niyang talunin ang isa sa pinakamagaling na estudyante sa boxing gym sa isang practice match. Hindi mahanap ni Matthew si Barnes kahit saan kinabukasan, kaya nagpasya siyang mag-training mag-isa. Pagkatapos ng klase, nagulat siya sa presensya ng principal sa kanyang bahay. Ipinaalam ni Principal Lee sa kanyang mga magulang ang tungkol sa panggagaya ni Matthew ng pirma sa kanyang magulang para makapasok sa boxing championship. Nang marinig ito, labis na nagalit si Christine sa kanyang anak dahil sa simula pa lang ay tutol na siya sa kagustuhan ni Matthew na pumasok ng boxing classes. Pagkatapos ay sinabi ni Principal Lee na pinaalis niya si Barnes dahil sa umano'y pag-impluwensya sa isang estudyante na pumasok sa isang boxing championship nang walang pahintulot ng kanyang mga magulang. Iginiit ni Matthew na walang alam si Barnes tungkol sa panggagaya niya ng pirma ng kanyang mga magulang dahil ang lahat ng ito ay ginawa niya sa kanyang sariling kalooban.
Pagkatapos ng lahat, determinado siyang maging isang mahusay na boksingero. Matapos malaman ang dahilan kung bakit umalis si Barnes, sinubukan ni Matthew na humingi ng tawad sa lalaki at tinanong ang kaibigan kung nasaan si Barnes sa boxing gym. Sa wakas ay natagpuan niya si Barnes sa isang pantalan at agad na nagpahayag ng kanyang panghihinayang sa lahat ng nangyari. Matapos marinig ang paliwanag ni Matthew, pinatawad ni Barnes si Matthew at hiniling sa kanya na ipagpatuloy ang laban kay Hector. Pero tumanggi si Matthew at sinabing sasali lang siya sa boxing championship kung sasamahan siya ni Barnes. Muli, pinayuhan ni Barnes si Matthew na huwag umasa sa iba at umasa sa kanyang sarili. Sinabi ni Barnes kay Matthew na harapin ang sarili niyang mga takot dahil siya lang ang makakalampas sa lahat ng kanyang takot. Hindi man siya sasamahan ni Barnes mamaya, ngayon ay nakuha na ni Matthew ang kanyang kumpiyansa at determinado siyang manalo ng kampyonato. Long story short, dumating ang araw ng laban kung saan mukhang excited ang lahat para sa exciting na laban nina Matthew at Hector. Matapos makumbinsi ni Matthew na napakahalaga sa kanya ng boxing match na ito, nagpasya sina Christine at Jacob na saksihan at suportahan ang kanilang anak sa boxing championship. Dumating din sina Nick at Ruby para i-cheer si Matthew. Habang naghahanda sa locker room, nilapitan si Matthew ni Barnes na pumunta sa laban niya para manood. Muli, na-motivate niyang muli si Matthew bago magsimula ang laro. Ang lolo ni Matthew na si Charlie, sa hindi inaasahang pagkakataon, ay dumating upang suportahan ang kanyang pinakamamahal na apo. Nagsimula ang laban. Sa unang round, nakatanggap si Matthew ng sunod-sunod na pag-atake mula kay Hector, ngunit maaari pa rin niyang pigilan. Sa panahon ng pahinga, nilapitan ni Charlie si Matthew sa gilid ng ring at hinikayat ang kanyang apo na salakayin si Hector. Ngunit sa ikalawang round, hindi pinayagan ni Hector na umatake si Matthew at ipinagpatuloy niya ang pambubugbog sa bata. Nang makita ito, hiniling ni Principal Lee kay Barnes na samahan si Matthew sa gilid ng ring. Nang walang pag-iisip, nilapitan ni Barnes si Matthew at sinubukang pukawin ang kanyang fighting spirit sa pamamagitan ng isang motivational speech na itinuro ni Rendon Labador para itaas ang kanyang kumpiyansa. Matapos makatanggap ng motibasyon mula sa kanyang coach, naging mas kumpiyansa si Matthew at nagawa niyang matamaan ng suntok ang mukha ni Hector, dahilan para bumagsak siya. Hindi nagtagal ay bumangon na si Hector. Gayunpaman, bago pa man siya atakihin ni Hector ay nasuntok na ni Matthew si Hector ng malakas sa panga at natapos na ang laban. Bagamat lahat ay nag-cheer kay Matthew para sa kanyang tagumpay, ang mga judge ay nagpasya na si Hector ang panalo dahil siya ay nakakakuha ng mas maraming puntos mula sa kanyang mga pag-atake. Gayunpaman, si Matthew ay tumatanggap ng papuri mula sa lahat, kabilang si Harward, na minamaliit siya. Sinabi ni Harward na si Matthew ay may mentalidad ng isang kampiyon at inanyayahan siyang muling sumali sa kanyang klase sa boxing. Nagtatapos ang pelikula sa pamamagitan ng pagpapakita kay Matthew na kailangang makipaghiwalay kay Barnes dahil nagpasya siyang lumipat sa labas ng bayan.
Pero gusto niyang panoorin munang lumaban si Matthew bago umalis. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.